Ngayong araw nga ay kitang-kita naman sa pagbumukha ko, no, na sobrang sayang-saya ko dahil nga eto nga nagtitrending nga itong KitchenAid Baking Set, mga manay. Eto nga nung nakita ko pa yung box, eh may butas na na hindi ko alam kung sinadya ba o bahala na. Tinignan ko rin kung mamaya may damage yung laman, pero sa tingin ko naman ay wala. Siguro chinecheck lang din kung ano yung laman sa loob. At dahil nga sobrang excited ako dahil nagtitrending to, mga manay, sa social media, ang baking set ng KitchenAid, eh hindi tayo magpapahuli. At sa mga hindi pala nakakaalam, mga manay, ito nga po pala ay available sa S&R. Kung member kayo doon ay pwedeng pwede kayong bumili. Pero sa tingin ko eh wala na nga dahil nga naubos na ng mga nagbebenta online. Kaya naman sa online na lang din ako bumili nito. Yun nga lang, iba-iba nga lang yung price na ibibigay sa inyo dahil iba't ibang presyo naman po ang pagbebenta ng mga online neto ngayon. Pero sa S&R, mga manay, mabibili mo lang siya ng I think nasa 850 pesos. Pero syempre, kung bibili ka na sa mga seller ngayon, hindi na ganun yung price na ibibigay nila sa'yo. Syempre, kailangan na rin nilang tumubo. Pero mas mainam, humanap ka ng legit na nagbebenta neto. Kasi yung iba, sobra overpriced naman yung binibigay nilang presyo, hindi na makatarungan. Pero dito sa aking legit na inorderan, I'm sure na hindi kayo mabubudol ng masakit kasi napakababa lang niya magpatong. Ayan, ilalagay ko po yung kanyang Facebook dyan sa screen. So pwede niyo siyang kontakin kung meron pa siyang stock or kung meron siyang alam pang mapagkukunan. Pero alam ko meron pa naman. Kaya naman mag-order na kayo, baka maubusan pa.